Hello, mga ka-good vibes, welcome back sa channel. Ang vlog natin ngayon ay medyo kakaiba, mas personal, mas totoo, at gusto kong ialay ang mensaheng ito sa isang taong dumadaan sa mahirap na sitwasyon, hindi lang para sa kanya, kundi para sa lahat ng nakakaramdam ng pagtataksil, pagkakalimutan, o pag-iwan ng mga taong minsan nilang pinagkatiwalaan. Para sa iyo ito, Medeth, at para sa lahat ng mga Medeth sa mundo. Ito ang totoo, minsan, bumibigat talaga ang buhay, lalo na kung ang mga tao sa paligid natin, yung komunidad o grupo na inakala nating sasalo at mag-aangat sa atin, sila pa pala ang dahilan kung bakit tayo nadudurog. Minsan, ang pinakamahirap tanggapin ay ang katotohanang hindi lahat ng tao sa paligid natin ay talagang para sa atin. May mga taong umaalis, may mga nagsasalita sa likod natin, may mga nagpaparamdam na parang wala tayong halaga. Pero ito ang isang makapangyarihang bagay, hindi mo kailangang gumanti gamit ang parehong enerhiya. Pakinggan mong mabuti, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang ipakitang mas naging maayos ang buhay mo pagkatapos nilang mawala. Hindi mo kailangang patunayan sa kanila na mali sila gamit ang mga salita. Patunayan mo sa pamamagitan ng mga resulta, ipakita mo na kahit iniwan ka nila, kahit tinalikuran ka nila, pinili mong bumangon, pinili mong maghilom, pinili mong ayusin ang sarili mo, natagpuan mo ang kapayapaan, nagsimula kang ngumiti ulit, naging matagumpay ka, naging mas matatag, at mas naging matalino ka. Sa panahon ngayon, napakadaling maapektuhan ang opinyon ng iba, lalo na kung galing sa mga taong inakala mong kakampi mo. Pero kung may isang bagay kang dapat maunawaan, ito yun. Ang pagkawala nila ay hindi kawalan mo, kalayaan mo yun. Umalis sila, ayos lang, kasi ibig sabihin yan, may puwang na para sa mga totoong tao sa buhay mo, yung mga taong hindi lang nandyan sa panalo, kundi kasama mo rin sa hirap. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang tanggapin ka ng mga taong hindi ka naman totoong minahal. Kaya, Medeth, at sa lahat ng nanonood nito, gamitin mo ang sakit, gamitin mo yan para bumangon. Ipakita mo na hindi ka nasira, mas naging buo ka pa. Ipakita mo na hindi lang basta nagpatuloy ang buhay mo, mas gumanda pa ito. Hindi para gumanti, hindi para patunayan ang kahit ano, kundi dahil deserve mo yan. Kung nakaka-relate ka dito, kung pinagdadaanan mo rin to, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Mag-comment ka kung inaangkin mo ang kagalingan, pag-unlad, at lakas ngayon. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe, kasi ang espasyong to ay para sa mga taong tulad mo, yung mga taong pinipili ang kapayapaan kaysa sa drama, ang pag-unlad kaysa sa galit, at ang liwanag kaysa sa dilim.
Manatiling matatag, manatiling nakaapak sa lupa, at laging tandaan, ang tunay na panalo ay ang buhay na mapayapa at masagana, kahit wala na sila. Ito si JazzeyTV, nagpapaalam muna, kita-kits sa susunod na vlog.